Good morning. Nandito ako ngayon sa loob ng compound ng Iglesia ni Cristo. Sasagawa kami ng pagdadalaw. Maaga pa, five thirty. Kasama din pala namin si Gab. Maaga pa gumising na si Gab para sumama. Hmm, si
I got it. Ah.
Ready na kami sa pagdadalaw. Tamay nauna na sa aming car. Sama ka, Gab?
I want to go for spaghetti and and McDo and ice creams.
Yeah. <laughs> Later na, magdalaw muna tayo, ha? Okay, ito yung unang bahay ng kapatid na dalawin namin. Let's go!
They
Yeah.
Close the gate.
Ah, the gate is closed.
It closed the gate.
Oh, you have to, you have to call. You have to knock.
Siguro sila ka Jonah.
Okay. Pangalawang bahay na puntahan namin.
Come on, click ka na?
Tepa, tepa, tepa.
Hindi, papatay.
Ah, fourteen? Ah, fourteen.
Four, tres, four.
Hmm. Dito siya eh.
Tapos, in ko na ang tres.
Oo. Kidasi nga, di ba, may hawak dito mo si ka, ano, maalala ko si ka.
Beer. Hi.